Sa isang maliit na apartment na puno ng hirap at pagtitiis, naninirahan ang pamilya ni Mateo. Sa kabila ng limitadong kita at mga pagsubok ng lungsod, hindi nawawala ang pasasalamat ng kanilang pamilya sa Ama sa pamamagitan ni Jesus. Kahit na kulang sa pinansyal na aspeto, palaging mayroong pagkakataon si Mateo na magpasalamat sa Ama sa bawat bagong araw na ibinigay sa kanila. Bagamat hindi gaanong kapani-paniwala ang kanilang kalagayan sa mata ng iba, patuloy silang nagpapasalamat sa biyayang patuloy na dumadaloy sa kanilang buhay. Sa aking sariling karanasan, bilang anak ng isang mahirap na pamilya, natutunan kong magpahalaga sa mga maliit na bagay at laging magpasalamat sa Ama sa pamamagitan ni Jesus sa lahat ng biyaya at pagkakataon na ibinibigay niya. Sa kabila ng mga hamon ng syudad, ang pasasalamat ang nagbibigay ng lakas at pag-asa sa ating mga puso. Sa pamamagitan ng patuloy na pananampalataya at pagpapakumbaba, naniniwala ako na makakamtan natin ang tagumpay at kasaganaan sa anumang hamon na ating hinaharap. Sa devotional prayer na ito, magdarasal at matututo tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, maging maganda man, masama o mahirap. Ito'y pagkilala na kahit sa mga pagsubok, may pagkakataon para sa pag-unlad at gabay ng Diyos. Simulan na natin. Mahal na Ama, dakilang Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ako'y humaharap sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat sa pag-ibig mo at biyayang walang sawa na iyong ibinibigay sa amin araw-araw. Tinutupad mo ang pangako mong patuloy na magpakita ng kabutihan at katapatan sa aming buhay, gaya ng iyong ipinahayag sa 1 Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Kaya't lagi kayong magpakasaya, lagi kayong manalangin at magpasalamat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. O Diyos aming Ama, sa bawat araw, aming nararanasan ang iyong kabutihan sa pamamagitan ng mga biyayang walang katapusang ibinibigay mo. Sa bawat hininga, nararamdaman namin
ang iyong pag-ibig na patuloy na nagbibigay ng lakas at pag-asa sa aming mga puso.
Sa mga oras ng kasiyahan at tagumpay, nagpapasalamat kami sa iyo, Ama, sapagkat alam naming galing ito sa iyong kamay. Salamat sa mga sandaling pinalalakas mo ang aming loob
at pinasisigla ang aming pag-asa.
Sa bawat ngiti at galak na aming nararamdaman, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa iyo.
Ngunit sa mga oras ng pangungulila at pagsubok, hindi rin kami nawawala ng pasasalamat,
sapagkat alam naming sa bawat pagsubok naroon ka, Ama,
na nagmamahal at nag-aalaga sa amin. Tinuturo mo sa amin na magtiwala at magpasalamat sa gitna ng anumang hamon o pagsubok na aming hinaharap. Sa bawat pagtitiis at paglalakbay sa dilim, nararamdaman namin ang iyong presensya na patuloy na nagbibigay ng liwanag at pag-asa. Tunay na ang iyong salita sa Romans chapter 8 verse 28 ay isang patotoo sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Alam natin na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa kabutihan ng mga umiibig sa Diyos na tinawag ayon sa kanyang kalooban. Sa anumang sitwasyon ng buhay, ito man ay maganda o hindi gaanong kasiyasya, kami ay magtitiwala sa iyo, Ama, sapagkat alam namin na sa iyo lamang namin makakamtan ang tunay na kagalakan at tagumpay. Sa mga pagkakataong tila nawawala ang pag-asa, pinipili naming magtiwala sa iyo at magpasalamat, sapagkat alam naming ikaw ang aming tagapagligtas at gabay. Ama, sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng pasasalamat sa lahat ng bagay. Patnubayan mo kami na maging mapanatag at matapat sa pagpapakita ng pasasalamat sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Ituro mo sa amin na magkaroon ng mga mata na puno ng pagpapahalaga sa bawat biyaya at pagpapala na aming natatanggap mula sa iyo. Sa pamamagitan ng mga pangyayari sa aming buhay, bigyan mo kami ng mga karanasang nagtuturo sa amin na magpasalamat sa iyo sa lahat ng oras. Tulungan mo kaming makita ang iyong kabutihan sa gitna ng anumang kalagayan at instrumento ng pagpapala sa iba sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa. Ama, ipamahagi mo sa amin ang iyong grasya upang kami ay maging mga tagapagdala ng liwanag at pag-asa sa mundong ito. Palakasin mo ang aming pananampalataya at pag-asa. Tulungan mo kaming magpatuloy sa paglalakbay sa iyong mga landas na puno ng pag-ibig at kabutihan. Sa pamamagitan ng aming panalangin na ito, nagpapasalamat kami sa iyo, Ama, sa lahat ng mga biyayang aming natatanggap mula sa iyo. Naway patuloy ka naming pasalamatan at pagpurihan sa lahat ng mga araw ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, salamat sa lahat ng bagay. Amen. Ugaliing laging magpasalamat sa mga bagay na ito. Pasasalamat sa pagkakaroon ng bagong araw. Sa bawat umaga, nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa biyayang pagkakaroon ng bagong araw.
Ang bawat pagsikat ng araw ay isang paalala ng Kanyang kabutihan at kapangyarihan na bigyan tayo ng panibagong pagkakataon upang mabuhay ng may layunin at kagalakan. Pasasalamat sa pagkakaroon ng pamilya at kaibigan. Ang mga taong nagbibigay ng suporta, pagmamahal, at kasiyahan sa ating buhay ay mga biyayang mula sa Diyos. Sa bawat tao na nagmamahal sa atin, nararanasan natin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan nila. Pasasalamat sa trabaho o gawaing hanap buhay. Kahit ang ating trabaho ay maaaring maging mahirap, nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa biyayang pagkakaroon ng trabaho na nagbibigay sa atin ng kakayahan na magtaguyod sa ating mga pangangailangan at makatulong sa iba. Pasasalamat sa pagkakaroon ng pangangailangan. Sa bawat pagkakataon na natutugunan ang ating mga pangangailangan, nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa Kanyang pangangalaga at pagmamahal. Ang Kanyang biyaya ay patuloy na nagbibigay sa atin ng katiyakan at kagalakan sa buhay. Pasasalamat sa pagkakaroon ng kalusugan. Ang pagkakaroon ng kalusugan ay isang mahalagang biyaya mula sa Diyos. Sa bawat araw na malusog tayo, nagpapasalamat tayo sa Kanya para sa Kanyang pag-aalaga at proteksyon laban sa sakit at karamdaman. Pasasalamat sa pagsubok at pag-aaral. Kahit na ang mga pagsubok at hamon ay maaring maging mahirap, nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa mga ito, sapagkat sa pamamagitan nila, tayo'y nagiging mas matatag at nagkakaroon ng pagkakataon na lumago at magbago para sa ikabubuti. Pasasalamat sa pagkakaroon ng pangarap. Ang pangarap ay isang biyayang nagbibigay sa atin ng inspirasyon at layunin sa buhay. Nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa mga pangarap na Kanyang ibinibigay sa atin na nagbibigay sa atin ng pag-asa at determinasyon na abutin ang mga ito. Final encouragement. Sa bawat pagkakataon sa ating buhay, naroon ang Diyos na patuloy na nagmamahal at nagbibigay ng biyaya. Kaya't sa lahat ng bagay, magpasalamat tayo at magpatuloy sa pagpuri sa Kanya, sapagkat sa Kanyang kapangyarihan at kabutihan, tayo'y patuloy na pinagpapala at pinoprotektahan. God bless you all and thank you for watching. Please like, subscribe, comment, and share this video to others. Together, let's spread the good news that Jesus is the reason for every blessing that comes from above, be it victory or a challenge.